Arestado ang sarong singkwenta y sais anyos na lalaking parauma makalihis na makuwaan nin ilegal na badil asin mga bala sa pigkasang search warrant operation sa residensya kaini sa Sitio Morning, Barangay Quezon, Cataingan, Masbate, alas diyes nin banggi kan nakaaging Biyernes, Agosto nuwebe. Nakuha sa posisyon kan sospek ang sarong unit kan kalibre kwarenta y singko badil, sarong steel magazine, asin anom na live ammunition. Basado sa report kan Masbate Police Provincial Office, inaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de requisa na pigpaluwas kan R T C Branch forty-nine Masbate kan mismong parehong aldaw kung sain dai naman daa puminalag pa ang sospek asin kusa nang uminiba sa operatiba.
Pagka may nahuli po ng mga baril, automatic po yan, uh, sinasubject po siya sa ano sa ballistics examination, sa cross-matching sa mga insidente ng shooting.
Naging matrayumpo man ang operasyon huli kan pinagsararong puwersa kan Cataingan Municipal Police Station asin kan Masbate second Provincial Mobile Force Company. Padagos pa ang pag-imbestiga kan kapulisan kung nanako ang badil ay may record na ginamit sa krimen.
Isang malaking ano, malaki po yung impact niyan kasi uh, naiiwasan po natin yung mga pu- pwedeng ano, mga posibleng mangyari na mga krimen pag nahuli yung isang baril. Sa ating mga kababayan po, panawagan namin na kung pwede, kung may mga tinatago pa kayong mga ano, mga illegal na baril na alam niyo naman na illegal yan eh. So alam niyo na po yung consequence pagka nahuli sa inyo yan. So unless pag i-surrender niyo po yan, pag i-surrender nila yung mga nasa custody nila, wala po yung asunto. So isu-surrender lang po nila yun, ma'am. Uh, wala pong mga charges na i-ano sa kanila ang P N P. Uh, basta voluntary yung pag-surrender nila ng mga illegal na baril na nasa kanilang pangalaga.
Nasa kustodiya na kan Cataingan Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Asin naaatubang man sa kasong pagbalgar sa Akta Republika G five nine one o ang pagbalgar sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.